nabili ko ay 750 ito, sukat final sukat Woo! sure bulga ka pa 500 size 41 lang pang harabas ulit kasi yung 41 kukunin ko rin to 500 lang so subi to subi ito yung pinaka medyo mahal 950 size 42 kaan pa Ooh, suave yun o oh. kukunin ko to ang tanong may vera pa yan, meron. Isang 950 na Stavros Ross. Tapos meron tayo nga uh, one up na no? 500 sa 41 Kazuya. Meron din tayo nga uh, Regiment Neo 750. Tinag ano kayo? David card, pwede? Ah, pwede. You know. Ah, ta, ta, ta. satu tak. Satu. Satu lagi apa leh? Nanti. Thank you. So much. Thank you.